Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sobrang madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay kinalimutan na niya at hindi ka na niya iniisip at ikaw ay binaliwala na niya. Kaya kung gusto mo na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob mo at tiwala mo sa paggawa nito. At dapat hindi talaga kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka ng luya at maghiwa ka lang ng kahit isang hiwa ng luya at pagkatapos ilagay mo ito sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan, balutin mo lamang ang luya sa papel. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ilagay mo ito sa maliit na plastic. At pagkatapos, itago mo ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo itong dalhin kahit saan ka man magpunta at pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong sobrang madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At wala na po kayo kailangan pang banggitin na spell, basta gawin mo lang itong ritual na tama ang pagkagawa at itago ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo naman itong dalhin kahit ikaw ay nasa trabaho, ilagay mo lang ito sa bulsa mo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.